Pilipinas, Radyo Pilipinas, News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, United Nations Human Rights Chief kinondena ang mass killing ng mga Palestinian sa Gaza. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report.
Kinundina ni Volker Turk, pinuno ng Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights ang Israel nitong Lunes dahil sa mass killing nito sa mga Palestinian civilian sa Gaza at paghahadlang sa sapat na life-saving aid, gayon din ang pagpatay nito sa mga mamamahayag. Nagpahayag rin ng takot si Turk sa kanyang talumpati sa ika-anim na pong sesyon ng Human Rights Council sa Geneva sa tinatawag niyang ang bukas na paggamit ng genocidal rhetoric at disgraceful dehumanization ng mga Palestinian ng matataas na opisyal ng Israel. Dati nang itinanggi ng Israel ang mga akusasyon ng genocide sa Gaza at sinabi ng delegasyon nito sa U N sa Geneva na tutugon ito sa isang kahilingan para sa mga komento. Ayon naman kay Turk, may kasong sasagutin ng Israel sa International Court of Justice at patuloy na tumataas ang mga ebidensya rito. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, News Nationwide.